Na taga Ronda Probinsya. Talagang ako'y sobrang blessed at kayo'y kasama ko na naman ngayon.
Opo. Ah, kanina, Kuya Kap, ay ah, inabutan ka namin na bisita ka ng mga parents and teachers dito sa kanilang ah, ginawang ah, brigada. Ah, brig- orientation ano po, at ah, natuwa sila doon sa mga ipinangako mong tulong agad at ah, palakpakan sila dahil naramdaman nila na andyan yung iyong pagkapa bilang magulang, Kuya Kap, at ah, tatay ng Barangay four.
Ah, parang orientation.
So una namin tanong, Kuya Kap, ngayon sa iyo ay ah, siyempre marami ngayong lumulutang na pangalan na talagang tuloy din sila sa laban bilang gobernador. So ngayon na, na abutan namin kayo na nandyan sa gitna nagsasalita kanina, narinig namin, tuloy din ang laban ng Kuya Kap Walter Saita.
Ah, tuloy na tuloy, Kuya Mar. Ah, mga kababayan ko, probinsya ng Batangas, sa lahat ng followers ng Balita, Pilipinas Balita Ngayon at Ronda Probinsya, tuloy po ang aking hangaring mapaglingkuran ang probinsya ng Batangas. Hindi balakid na kahit sinasabi nila na tayo ang pinakamahina, tayo ang hindi pinakikilala, at tayo na may kumpiyansa na mahaba pa. Mahaba pa ang panahon na pwede nating ilaan upang maipakilala ang ating sarili sa bawat bayan, bayan botante ng probinsya ng Batangas, Kuya Mar.
Opo. Kuya Kap, isa sa naging pinanghawakan ng mga tao dito sa Batangas at hindi nila malilimutan na ang ipinangako mo talaga ay malilibre itong hospitalisasyon eh. Yan ang pinanghawakan nila, yung mga gamot na yan. At ah, isa din sa edukasyon ang pinanghawakan mo na unahin mo dahil kung libre sa South Cotabato nagawa yun, gagawin mo rito. So hindi nagbabago yun, Kuya Kap.
Hindi tayo magbabago dahil meron na tayong pattern eh. Nandun yung South Cotabato na kung saan ay napakaliit na probinsya. Hindi gaya ng ating probinsya na napakalaki ng pondo, na kung saan ay kayang-kaya natin talaga itong implement. Ito yung maganda dito, Kuya Mar. I-, itong pinangako ko, ito hindi naman aking pera.
Mm.
Pera na ito ng Kapitolyo. Na kung tutuusin, dapat ito'y dati pang naramdaman ng mga taga-Batanggenyo. Ang nakakalungkot nga lang isipin, bakit may mga nauna pang probinsya na nakapaghatid ng ganyan serbisyo?
Mm.
Pansinin mo, ngayon ang Quezon Province, lahat ng bayan may libreng ambulansya.
Mm.
Itong bayan natin, San Jose, meron man pero kulang na kulang. Kaya iyan, hindi natin bibiguin yan. Dahil yan naman hindi natin pera eh. Imamanage lang natin, pagmamatandaan lang natin ang probinsya, ano ba ang dapat i-priority nating mga proyekto na direktang mararamdaman ng ating mga kababayan. Alam mo, Kuya Mar, lagi kong sinasabi sa lahat ng ating interview, simple lang ang pangarap ng isang Batanggenyo.
Mm.
Maramdaman nila na pag oras na sila nagkasakit, hindi sila pipila, hindi sila tatanggihan para gamutin.
Mm.
Ganon din naman sa pagpapaaral. Ito, maliit na eskwelahan lang itong aking nasasakupan. Taon-taon na lang na problema ang bawat eskwelahan na paaralan para sa tinatawag nilang brigada, eskwela, balik eskwela.
Mm. Oo.
Imagine mo, Kuya Mar, ilang taon ng ganyan. Yan ang gusto nating baguhin. Na dapat ang mga bata, ang mga magulang, concentrate na lang sa pagpapaaral. Sagot na ng Kapitolyo yan, yung mga repair-repair na yan.
Oo.
Napakaliit man yan para iasa pa natin sa mga parents na kung saan napakaliit na kanilang hinahawakan pananalapi. Ganon din naman ang mga teacher.
So yun ang babaguhin mo, Kuya Kap?
Babaguhin natin yan. Kaya nga lagi kong sinasabi sa kanila, itong aking pangako ay hindi imposible. Dahil ito'y pera ng gobyerno, pera ng Kapitolyo na taon-taon ay pumapasok.
Mm.
Dito lang natin kukumbinsihin ang ating mga kasama sa Sangguniang Panlalawigan na ito ang ating i-priority. Dahil ito ang mas kailangan ng tao.
Mm.
Imagine mo, ang probinsya ng Batangas, anim na distrito na ngayon. Anim na congressman. Ibig sabihin, anim ang nagdadala ng mga biyaya galing sa nasyonal.
Mm.
Dapat yan, nag-uusap-usap ang governor, congressman at mga mayor. Ano ang mga prioridad nyo sa bayan nyo?
Mm.
Pagtulong-tulungan natin. Pagkatapos ng eleksyon, bagamat ito'y mabigat na pangarap, lagi ko sinasabi, kung sama-sama ang maliliit, gagawin nating lumaban dahil ito'y lalaban tayo para sa hindi sumusweldo ng three hundred pesos, five hundred pesos, one thousand pesos, two thousand pesos every day. Kasi ang mabigat dito sa ating probinsya, pasensya na sa mga dating naupo, eh, hindi naman natin sila sinasabing mali sila.
Mm.
Pero sa nakita ko sa ibang probinsya, South Cotabato, Governor Jun Tamayo, bakit nila nagagawang libre ang dialysis non-limit?
Mm.
Walang pinipili.
Oo.
Magpapapalit ka ng yung mga na-aksidente, magpapabakal ka, hindi ka pipila.
So, ibig sabihin dun, Kuya Kap, kahit sino pwede pumila.
Pwede, oo. Yun ang gusto kong mabago. Kasi mabigat dito sa ating probinsya. Pag wala kang padrino,
Namimili.
Mm.
hindi ka na makapagpa-ospital. Hindi ka na makapagparal. Dito, gagawin natin, pantay-pantay. Kaya kung papansin ninyo ang suot kong damit, lahat ng bayan naririto, lahat ng syudad.
Oo.
Ibig sabihin, wala tayong sisinuhin. Kaya, at itong labang ito, hindi ko laban. Laban ito, mga kababayan ko, probinsya ng Batangas. Laban nyo ito. Para sa inyo ito. Na direkta nyong maramdaman ang biyaya ng probinsya ng Batangas.
Kuya Kap, kayo ay nagdeklara na ng uh, pagtakbo bilang gobernador sa lalawigan ng Batangas.
Hmm.
Nakaranas din po ba kayo ng personal na atake o mga ikangay black propaganda?
Ay, napakarami. Pero sa akin, hindi naman natin ipapansinin yan kasi normal man yan sa Sa panahon na ganito, lalabas yung paninira sa'yo, kung ano na sasabihin, fabricate na story, nakahanda man tayo dyan.
Mm.
Dahil ito'y gagawin lang natin para sa mga ordinaryong mamamayan ng Batangas na kung saan ay dapat tayo kasabay na dapat tayo ng South Cotabato, kasabay na dapat tayo ng Quezon Province. Imagine nyo sila, ang liit na probinsya, ang atin, pang ilan tayo sa pinakamayaman. Kung di ako nagkakamali, ang Batangas, pangalawa o pangatlo.
Pangalawa. Mm.
Pero bakit hindi natin maranasan, maramdaman ng mga taong ordinaryo, yung mga libreng gamutan? Isa pa, yung gamot maintenance. Gasino lang yan.
Mm.
At ang lahat ng pupunta dyan, yung wala lang pambili.
Mm.
Kaya nagtitiis pumila, oo, tama.
Tama? O, pero yung iba hindi pupunta dyan. Doon sa South Cotabato, dahil maganda pamamalakad ng gobernador, ang mga tao hindi masyado nang namumblema. Ibig sabihin parang secured sila. Yun ang gusto kong maramdaman ng probinsya ng Batangas.
So may formula ka na, Kuya Kap?
Oo, ang formula natin, nandiyan ang advisor natin, si Governor Jun Tamayo, presidente ng Partido Federal. Siya yung laging nag-guide sa atin. Sabi niya, pare, huwag muna natin problemahin paano i-implement itong mga ito. Ang atin munang konsentratan, bigyan ng pansin, mapakilala ka, maiparating sa tao na itong programang ito'y dapat dati pa. Dati pa ito dapat natikman ng mga taga-Batangas.
Mm.
Ang tagal nang nagtitiis ng Batanggenyo. Yun nga lang, hindi madali ang magiging laban. Dahil ang ating mga kalaban at ating magiging katunggali, ang mga kanilang mga partner sa buhay ay mga sitting sa posisyon. Ibig sabihin, mas madali sila maka-access.
Mm.
Tama? Tayo lang ang pinakabago. Galing sa pagkakapitan. Lagi ko sasabihin, iba ang manungkulang kapitan. Nandyan na lahat ang mararating mo dyan at ma- makakasalamuha mo dyan ang lahat ng tao. Dapat ang namumuno sa probinsya, maramdaman ang sitwasyon sa barangay na pang everyday.
Mm.
Kaya ako, talaga ako, kahit pa anong mangyari, tuloy ang laban natin bilang gobernador. Hindi tayo papatinag. At ganoon naman ang gusto ko iparating sa mga kasamahan kong tumatakbo din. Hindi natin kailangan magbanatan, magsiraan. Ang aking pakiusap sa inyo, lay down lang ng plataforma. Yun nga lang, hindi nila tayo mauunahan sa una nating inilagay sa ating mga tarpaulin na talagang itong libreng edukasyon, libreng hospitalization at gamot maintenance. Yan ang una nilang mararamdaman sa unang araw na maupo akong gobernador.
Kuya Kap, um, anong naging inspirasyon mo? Bakit ikay, uh, siyempre, susubok ito sa karera ng Kapitolyo?
Mm.
Anong naging inspirasyon mo sa buhay?
Aba, gaya ng lagi kong sinasabi, nakarating ako sa South Cotabato. Bakit ang tao doon hindi hirap magpa-ospital, hindi, hindi hirap makapagpaaral?
Mm.
Eh, ang liit lang ng probinsya nila. So bakit nagawa ng isang maliit na probinsya? Yun ang naging inspirasyon ko na magagawa rin natin dito sa probinsya natin. Saka kailan pa, ang sabi ko sa sarili ko, kailan ko pa gagawin ito?
Mm.
Kung hindi tayo, sinong gagawa nito? Kaya kahit mabigat, mahirap ang susuungin nating laban, basta kasama ko kayo, mga ordinaryong mamamayan ng Batangas, kaya natin ito. Itong labang ito ay hindi po para sa akin. Para sa inyo ito at para sa mga susunod na henerasyon ng probinsya ng Batangas.
Mm. Kuya Kap, isa sa nakita namin doon sa iyong uh, uh, tarpaulin sa lalawigan ng Batangas, sa buong lalawigan, yung mga bagay na imposible ay gagawing posible. So, ang nakita ko doon, kung bakit mo nasabi yun, correct me if I'm wrong, nagawa ng maliit na probinsya.
Na probinsya.
So, parang sa kanila yun na imposible, pero naging posible na nagawa yung mga libre ang uh, edukasyon, libre ang lahat ng uh, operasyon, paggagamot sa ospital, at uh, iba pa.
Tama.
So, sa tingin mo rito, talagang sa lalawigan ng Batangas na pumapangalawa sa yaman sa buong lalawigan, sa buong uh, Pilipinas, ay sa tingin mo ba, Kuya Kap Walter Ozaeta, ay magiging posible talaga to dahil mas malaki ang pondo ng Batangas?
Talagang kayang-kaya at posible yan. Bakit? Ang Lipa City, napakagaling na namumuno dyan.
Mm-mm.
Halos libre na din yan lahat. Ang Batangas City, magaling din ang namumuno. Ibig sabihin, dalawang city na na mababawas sa ika nga'y mabigat na papasanin natin.
Mm.
Ang Santo Tomas City, nakikita ko rin. Umaaksyon din ang namumuno.
Mm-mm.
Ang kailangan lang naman tutukan talaga, kita mo nung panahon ng bagyong nagdaan, ilang araw pa lang nakakalipas.
Mm-mm. Dalawa pa lang.
Pasi-, pasintabi uli sa mga nanunungkulan. Nagbaha, nagbagyo, ang bagal ng response.
Mm.
No? Kung pansinin niyo, doon sa South Cotabato, doon sa Mindanao ng mga kaibigan kong gobernador, ang bilis ng response nila. Kaya lahat ng ipinapangako ko ngayon, hindi imposible dahil nandyan ang pondo ng Kapitolyo, gagastusin lang natin ng tama at naaayon sa pangangailangan ng tao.
Kuya Kap, yung bang nakatatak sa damit mo na lahat ng bayan nakalagay, nakapaskil sa iyong damit, ano pong naging significance nito?
Ba ito, kaya namin binuo ito ng aking may bahay dahil gusto kong ipakita sa tao na kahit ako'y taga maliit na bayan ng San Jose, Lahat sila kakalingain. Walang iiwang bayan. Pare-parehas na tututukan, bibigyan ng atensyon, at direktang ibibigay ang pangangailangan ng bawat bayan ng probinsya ng Batangas.
Bukod po sa health system o health ah, programs na inyo pong inilatag, ano pa pong ibang mga programang ilalatag mo para sa kapakanan ng buong ah, lalawigan?
Abay, syempre, kailangan natin mas i-improve ang turismo ng Batangas kasi isa yan sa magdadala din sa atin ng income para sa probinsya natin. At the same time, trabaho sa mga bawat Batanggenyo. Napakarami pa na bakanting lote ng probinsya ng Batangas na pwede nating ma-improve.
Mm.
Kumbaga, makikipag-ugnayan tayo sa mga negosyanteng malalaki at hihikayatin natin sila dito sila magtuon pansin ng kanilang negosyo. Kasi alam nyo, ang tao naman, lagi kong sinasabi, hindi yan basta lalapit sa pamahalaan kung hindi talaga sobrang kailangan.
Mm.
Kasi ang, may pride din ang mga Batanggenyo. Pero pag alam mong walang-wala ka ng pagpapaikutan, hindi na kaya ng iyong source ng iyong income, hindi na kaya ng source ng iyong kamag-anak, o wala ka nang mautangan, paano ka makakapagpagamot? Yun ang gusto kong mangyari at maramdaman ng Batanggenyo.
Mm.
Na kahit hindi ka tumawag kay mayor, hindi ka tumawag kay congressman, hindi ka tumawag kay kapitan, gagamutin ka ng libre.
Mm.
Yun ang aking talagang tutuunan ng pansin.
At babaguhin pagka oo, palarin.
Yes, i-implement natin yan sa unang, unang araw na tayo maupong gobernador. At bago tayo maupo, mimitingin na natin agad lahat ng ahensya na nasasakupan ng probinsya ng Batangas para natin agaran agad natin masolusyonan.
Mm.
Marami namang resources. Tsaka marami tayong kaibigan na willing tumulong, lalo na si Governor Jun Tamayo.
Mm.
Kumbaga, kung sabihin nila wala pang pondo ang probinsya, unang araw ka maupo, wag ho kayo problema. Kami na ang gagawa ng solusyon.
Hmm.
Dahil siyempre, typical, oh, siyempre, typical to, ano, bagong upo ka.
Handa ang South Cotabato na tumulong sa'yo.
Usually, pag bagong upo, sasabihin walang pondo. Automatic yan. Ubos ang pondo. Ang nakakapagtaka lang, ubos ang pondo, walang naramdaman ng tao. Dapat dito, ang maramdaman ng tao, probinsya ng Batangas.
Ayun.
Kulang man ang pondo, direkta naman nila mararamdaman ang serbisyo.
Mm.
Huwag kayong mag-alala, lagi kong binabanggit sa lahat ng interview, hindi tayo kahati sa pera ng probinsya. Ibig sabihin, yung para sa akin bilang botante ng probinsya ng Batangas, para na sa ibang tao. Dahil kita ko ang sitwasyon ng Batangas ngayon. Dito na lang sa aming bayan, problema talaga ang pagdating sa health issue talaga, sa pagamutan.
Mm.
Diyan nahihirapan ang tao. Dialysis, maintenance ng high blood, diabetic, yan, lahat yan. Yan mga kini-chemotherapy, yan lahat sasagutin ng probinsya ng Batangas yan.
Mm. So yan ang unang ipaparamdam mo kapag ka ikaw ay uh,
Basta tayo Yes, oo.
Mm.
naupo. Oo.
Kuya Kap, marami nagsasabi na hindi kayo kilala. Pero sino po ba talaga si Kuya Kap Walter Ozaeta?
Ah, si Kuya Kap Walter Ozaeta ay isang Bagito, baguhang politiko, barangay captain ngayon ng Barangay Poblacion four ng San Jose, Batangas. Inaamin ko, hindi tayo masyado kilala, pero huwag po kayo mag-alala. Bababa tayo sa kada bayan. Magpapakilala tayo at i-, ilalay, ilaylay down natin sa bawat bayan ang ating programa. Gaya ng sabi ko, itong labang ito ay hindi para sa akin. Para sa inyo ito, mga kababayan ko ng probinsya ng Batangas. Laban nyo ito. Dahil dapat matagal nyo nang naranasan itong programang inilay down ko sa inyo. Huwag niyong sasayangin ang labang twenty twenty-five bilang gobernador. Dahil dito nyo talaga at mararamdaman once na ako'y naluklok na gobernador, itong lahat ng sinasabi ko. Tama ang sabi mo, kuya, hindi tayo kilala. Yung iba, tinatawanan tayo, suntok sa buwan ang ating pangarap. Pag hindi nyo binigyan ng importansya ang sinasabi ko, kayo po ang talo, mamamayan ng probinsya ng Batangas. Pero kung tayo sama-sama, dahil ako lang naman ang gagawin yung leader, dahil tayo'y nagkonsulta sa bawat bayan ng Batangas, mga ordinaryong tao ang ating tinanong, iisa lang ang sinabi nila, sana naman makalibre kami ng ganito.
Mm-hmm.
Sana naman makalibre kami ng maintenance. Sana naman makapagpaaral kami ng libre. Sana naman magamot kami ng libre. Dahil sa sinabi ninyong iyan, iyan ang lalong nagpalakas ng loob ko na dapat dati nyo pa itong naranasan.
Mm.
Kaya mga kumakatok ako sa puso ng bawat Batanggenyo. Matagal pa po ang pakilanlanan, huwag po kayong mag-alala. Makikilala niyo po si Kuya Kap sa mga susunod na araw. Bababa kami sa inyong bayan. Yun nga lang po, huwag niyo muna ako mapaghanapan ng sobrang biyaya na madadala ko. Pero yung planning, nandyan na, implementation na lang pag naupo tayong gobernador.
Okay. So, Kuya Kap, ah, mensahe mo naman sa mga nagtitiwala sa iyo na mga kababayan natin sa buong Batangas, sa iba't ibang bayan. Mensahe ng isang Kuya Kap. At ah, kanina kasi, para doon sa mga taong hindi ka kinikilala, pero ngayon, mensahe mo doon sa nagtitiwala sa iyo, na umaasa sa iyo at ah, ah, alam nila na ikaw yung kanilang ah, magiging tagapagsagip.
Sa lahat po ng titiwala sa akin, naniniwala, sumusuporta, huwag kayong bibitaw. Pakiusap ko sa inyo, maraming, maraming pamamaraan para matulungan nyo si Kuya Kap. Nandyan ang pag-share ng mga videos namin, nandyan ang inyong cellphone, pwede nyo i-message sa inyong mga kakilala sa probinsya, Na si Kuya Kap, tuloy ang laban. Tayo magiging kakampi ng bawat functionaries ng barangay, kakampi ng mga barangay captain, kakampi ng mga ordinaryong tao, kakampi ng masang Batanggenyo. Tuloy po ang laban natin para sa pagbabago at totoong pagbabago ng probinsya ng Batangas.
So ibig sabihin, ang Kapitolyo bukas sa mga masang Pilipino.
Ah, automatic yan. Sabi nga ng aking advisor na si Gob John Tamayo, hindi nyo na kailangan pumunta ng probinsya ng Kapitolyo. Direkta na sa bawat bayan, mararamdaman nyo na ang serbisyo ng Kapitolyo. Kasi mabigat din naman pupunta palagi sila sa Kapitolyo. Pupunta ka, galing ka ng Calatagan, punta ka ng Kapitolyo, magkano pamasahe mo?
Mm.
Mabibigyan ka lang two hundred pesos. Di na, doon na natin, ilalapit na natin ang serbisyo sa kanila. Gaya na sabi ko dati nung unang interview, meron tayong thirty-one days o thirty days. Paglalaanan natin ang kada isang araw, kada isang bayan. Kasama ang ating lahat ng department heads para direkta na nilang makuha kung anong kailangan nila.
Last, Kuya Kap, ikaw ang isa sa dinadala ng Partido Federal ng Pilipinas na partido ni ah, Congressman Sandro Marcos at ah, ng Presidente at ah, Chairman si Governor ah, President si Governor ah, Jun Tamayo.
President.
So sa tingin mo, malaking ah, tulong ito na ikaw yung ah, lumutang na gobernador panlaban ng Partido Federal ng Pilipinas.
Ay, oo naman, sobrang big ano to, big help talaga sa ating hangarin bilang gobernador. At tayo'y very thankful, uh, Governor Jun Tamayo, South Cotabato, saludo ako sa iyo. At full support ka sa aking hangaring mabago ang probinsya ng Batangas. Ah, tingin ko naaayon na na magsama-sama tayo. At imagine mo naman, sa dami ng politiko na pwedeng i-endorse ni Governor Jun Tamayo, tayo na isang bagito ang kanyang napusuan at pinagkatiwalaan. Kaya hindi natin bibiguin ang sambayanang Batanggenyo. Sama tayo sa direksyon ng pagbabago. Kasama natin ang sambayanan ng Batangas.
Maraming salamat po, Kuya Kap, sa inyo pong ah, pagkakataon at papapunlak sa media.
Thank you po. At sana kayong mga kasama ko sa media ay patuloy namin makadaupang palad mula ngayon hanggang maupo tayong gobernador. Magandang araw at God bless everyone. Thank you po.
Mar- Maraming salamat, Kuya Kap ah, Walter Ozaeta ng San Jose, Batangas.
Thank you. Thank you po.